Alam nyo po, ang heart attack, heart disease, yan talaga number one killer sa buong mundo. Pag tining-, tiningnan natin yung, ah, top ten causes ng pagkamatay sa buong mundo, number one, ang sakit sa puso sa Pilipinas, around two hundred fifty-four ang namamatay sa sakit sa puso araw-araw. Kaya napakahalaga itong topic natin. Ako po, kaya ito nga, pina-, ito, ito nga po yung inaral ko eh, bilang cardiologist at internist, kasi nga yung heart attack, yun ang fastest way to die. Ah, pwede nga within one minute, two minutes, biglang huminto yung puso, eh, titigil na. So, kailangan mahuli natin ng maaga. Okay? Yung mga sintomas nito, minsan malinaw, minsan parang traidor yung sintomas eh. Merong isang pag-aaral po, maganda tong pag-aaral. Itong pag-aaral, tiningnan nila ang five hundred katao na inatake sa puso at dinala sa emergency room. Okay, inatake sa puso. So, chine-check up sila. Tinanong nila itong five hundred katao, ano ba nararamdaman nyo one month before? Hindi yung pagpunta nila sa emergency room. Siyempre, sumakit na ang dibdib, no? Pero one month before, may naramdaman na ba kayo? Karamihan sa kanila, more than fifty percent nagsabi, ah, meron na pala silang nararamdaman one month before inatake sa puso, pero hindi nila pinansin. Okay? Ano tong mga alanganin na senyales? Okay, bago ko to bigay itong walong eight signs na possible heart attack in the future, i-explain ko lang na hi-, hindi naman porke meron kayo nitong eight, eight senyales eh, magkakaatake sa puso. Dapat muna yung risk factor ng pasyente. Ano yung risk profile? May itsura kasi yung taong inaatake sa puso. Usually, ah, usually mas matataba sila. Usually may high blood sila, may diabetes sila. Usually naninigarilyo sila, sobra stress sa trabaho, umiinom ng alak. Ang edad usually mga forty to fifty to sixty years old, minsan bumabata at thirty-five years old. Pero yan yung mga profile na forties to fifties, uh, overweight, stressful job, yun ang mga inaatake sa puso. So pag ganyan ang profile nyo, tapos meron kayo nitong walong senyales, eh ingat tayo. Papacheck na tayo sa cardiologist na maaga para maagapan natin bago umabot sa heart attack. Kasi nga po, pag na-heart attack na, marami hindi na umaabot sa emergency room. Eh. Actually, around fifty percent sa bahay na lang namamatay, hindi na umaabot na emergency room. So ano tong early warning signs? Walo. Number one, meron na silang nararamdamang masakit sa dibdib.
May pasakit-sakit na mabigat, tapos hindi nila pinapansin. Number two, hindi lang sa dibdib, minsan dito sa kamay, minsan dito sa leeg, meron na silang nararamdaman. Number three, may pahilo-hilo na sila. Minsan nahihilo na sila tapos nawawala. Number four, mas pagod sila. Bin-, minsan biglang hapo na lang sila, hindi nila alam bakit. Baka humihina na pala yung puso. Number five, madalas nasusuka o hindi natutunawan. Marami nasusuka, hindi natutunawan. Pwedeng talagang may problema ka sa tiyan. Pero tulad na sinabi ko, sa risk profile, lalaki, may edad, mataba, diabetic, matigas ang ulo, stressful job, tapos ganito naramdaman, chest pain, dizziness, fatigue, nasusuka, isipin natin baka sa puso. Number six, pinapawisan minsan ng malamig. Parang cold clammy, cold na malamig. Oh, bigla-bigla, uh, walang kabagay-bagay. Pwedeng nervyos o pwedeng nagbabara sa puso. Number seven, biglang may heart palpitation, kumakabog. And number eight, eight out of eight senyales to early signs of heart attack, eh biglang hinihingal, shortness of breath. So kung meron kayo nito, tapos nandun kayo sa risk profile na sinasabi ko, papacheck tayo sa cardiologist. Una, gagawin E C G, pero ang E C G, fifty percent sure lang siya. Hindi siya talaga ganun ka-accurate. Minsan two D echo, may tulong yon. Pag two D echo, mas maganda. Kita mo kung lumalaki yung puso, mahina ba ang puso. Pwede rin yung treadmill stress test. Yung tumatakbo ka sa treadmill habang ini-E C G, yun mas nakikita kung may bara sa puso. At kung may duda talaga yung doktor nyo, yung cardiologist nyo na baka may bara, diretso na sa angiogram. Angiogram, naglalagay ng wire sa kamay o sa singit. Nakikita nila talaga yung ugat, yung artery sa puso kung may bara ba. Isa, dalawa, tatlong bara, gaano kabara. Pero hindi natin gagawin yun kung, uh, duda pa lang naman eh. Yun lang sinasabi natin. Ngayon naman, ito maganda tong, uh, topic ko. Paano naman kung sumasakit lang sa dibdib? Baka naman hindi sa puso. Okay? Maraming possibilities na hindi pala sa puso. Actually, dito sa akin eh, merong mga walong possibility na hindi pala galing sa puso ang dahilan. Kaya sumasakit ang dibdib mo. Okay? Unahin muna natin yung galing sa puso. Okay? Chest pain. Yung sakit sa dibdib na galing sa puso ay dapat, ito ah, yung chest pain ng angina o heart attack, usually mabigat ang pakiramdam. Tsaka usually, five minutes to fifteen minutes ang sakit niya. Nag-uumpisa mga five minutes bago mawala, fifteen minutes, hanggang ganun lang.
Pag sinabi mo wala pang one minute yung sakit sa dibdib nawawala, hindi na sa puso yan. Pag sinabi mo tatlong oras masakit, hindi na sa puso yan. Dapat five to fifteen minutes lang ang bara. Kasi pag thirty minutes o one hour, ano na yun? Baka patay na yung pasyente. Walang ganong katagal na bara. five to fifteen minutes lang. Dapat gaganda rin pakiramdam. Bukod sa five to fifteen minutes ng timing, next ang naramdaman parang mabigat. Ganito itsura nila. Meron sila, naka-fist sila dito. Okay? So, hindi nila maituro. Ituro mo na saan yung masakit. Hindi nila maturo kasi nasa loob yung puso eh. Usually dito sa gitna. Minsan kaliwang kamay, minsan hanggang leeg, pero usually dito. Pag sinabi nila tumutusok, dok, dito, nagturo, ay hindi na sa puso yun. Pag sinabi nila parang pumipitik-pitik, <clears throat> hindi na rin sa puso yun, di ba? O pag sinabi nila nasa kanan, o usually puso, gitna o kaliwa. So hindi na rin sa puso yun. So five to fifteen minutes, mabigat ang pakiramdam, parang dinadaganan, yun ang common. And another factor, yung napagod. Usually, lalabas yung sakit sa puso, napagod. Umakyat ng hagdanan, napagod, sumakit ang dibdib. Umire, pumunta sa banyo, dumumi, sumakit ang dibdib, pwede. Na-stress, nagsisisigaw, nagalit, pwede rin yan. O paggising sa umaga, pwede rin yan. So, yan yung mga possible na heart causes. Ngayon, punta naman tayo sa hindi galing sa puso. Tulad na sinabi ko, what if tusok-tusok lang? Pag tusok-tusok, pwedeng muscle pain lang yan. Baka napilay ka lang, di ba? Muscle pain, costochondritis. O pag tinuro niya sa buto, baka rib pain, baka nabugbog ka, baka pagtulog mo, nakatabingi ka, baka kaka-computer, nakakuba, matagal nakaupo, nakakuba, o baka nag-basketball ka, nagpo-football ka, natamaan ka pala dito, nagbo-boxing ka, natamaan ka. So, pwedeng muscle pain or rib pain. So, walang kaso yan. Other cause ng chest pain, pwedeng anxiety o panic attack. Nervyos. Diba? Ang dami may nervyos. Pag nervyos, hirap din huminga, palpitation din, pero feeling nila parang mamamatay na sila. Pero ang nervyos, kita mo sa mukha eh. Yung mukha ng nervyos talagang kabado eh. Malaki mata, kabado. Ang mukha ng sakit sa puso, usually nakakunot na noo eh. Nakaganyan eh. Parang masakit, nakaganyan sila talaga eh. Alam mong masama. Alam nilang masama. Masama kutob nila. Pero yung panic, parang panic lang siya. Ganun lang siya. Okay? So, tsaka tulad na sinabi ko, risk profile. Pag ang pasyente, forty to fifty, sixty years old, mataba, diabetic, naninigarilyo, baka sa puso.
Pero kung bata pa, babae, thirty years old, twenty years old, wala naman sakit, walang diabetes, walang high blood, tapos sakit ng dibdib, nagpapanik, tulala, eh nervyos yan, panic yan. Okay? Another possibility na masakit ang dibdib, pwedeng ulcer. Ulcer, heartburn, indigestion, o GERD, gastric reflux, baka galing sa tiyan ng problema kasi ang tiyan at puso magkalapit lang. So, baka nangangasim, nalipasan na, nalipasan na pagkain, o may nakaing sira, o biglang humiga siya, o maakyat yung acid, so maasim dito sa lalamunan at masakit sa dibdib, parang hindi matunawan. Pwedeng heartburn yun. Pero minsan nga, mahirap masabi, heartburn ba, as acidic ba, o sakit sa puso. Depende nga kasi sa profile eh. So, tulad na sinabi ko, kung wala naman sakit, tapos gano'n, nangangasim lang, o daanin na sa inom ng tubig, relax lang muna, kain ng saging, kain ng regular, bawas stress, dapat mawawala na. Pero kung alanganin kayo kung gastric reflux or sakit sa puso, pa-check na rin sa cardiologist para lang sure. Diba? Another cause ng chest pain, pwedeng galing sa baga. Baga, okay? Baka may pulmonya, o may pulmonya, o may maliit na pulmonya, pneumonitis, o may diferensya sa baga. So paghinga, nauubo siya. May plema, baka may lagnat, o baka sa baga yun, masakit din ng dibdib nun. Okay? Pwede rin naman galing sa gallbladder, sa bato sa apdo. O masakit din ang dibdib, kaya lang, pag bato sa apdo, medyo gitna at pakanan. Medyo kanan na yun eh, o gitna. Tapos kumain ka ng oily, matataba, di ba? Tapos sasakit, tapos hanggang tugon sa, sa likod. So pag gallbladder stone, papa-ultrasound, makikita sa ultrasound may bato sa apdo. Another possibility, medyo rare ito, tignan nyo yung dibdib. Baka pag sinabi sakit sa dibdib, baka may mga sugat dito, di ba? Baka may, may mga pantal-pantal, or pwedeng may kulebra or shingles. Shingles is herpes zoster eh. So yung shingles, masakit yun, parang isang linya. Minsan nagkakalinya dito, para siyang tigyawat na isang linya dyan. Sobra sakit. So kala mo sakit sa puso, hindi pala. Okay? Possible din mga rib fracture, ah, di ba? Meron ding mga rare cause ng sakit sa dibdib. Ito rare naman, bihirang-bihira. Uh, pero itong mga rare deadly, eh, yung mga pulmonary embolism, yung nagbara yung dugo sa paa, nagbara sa puso, ah, nag, nagbara sa lungs.
Yung dugo sa paa, nagbara sa lungs, pulmonary embolism, nahirapan yung puso, nakakamatay ito. Pero rare to. So kaya sabi ko nga, pag nakaupo, galaw-galaw. Pag uupo na matagal, o yung mga may manas, may varicose veins, dapat galaw-galaw para hindi pumanaw, hindi magbuwang dugo. Meron din aortic dissection, nakakamatay din, pero rare naman to. Yung aorta mismo, thoracic aorta, uh, may nare-report yan, very rare siguro, may edad, high blood, tsaka or genetic na mamana na may sira yung aorta. Pero to, ito mga rare na to eh. Okay? So tulad na sinabi ko, kung may sakit sa dibdib, hindi naman sure galing sa puso. Kung alanganin po kayo, pa-check po tayo sa ating cardiologist. Pero dito naman, na-explain ko naman sa inyo eh. O, baka naman sa buto lang, o tulad na sinabi ko, kung five to fifteen minutes, eh yun yung mas uh, prone na baka sakit sa puso. Kung one minute lang, hindi na sa puso yan. Kung tatlong oras, hindi na sa puso yan. Kung tumutusok, hindi na sa puso yan. Kung thirty years old ka lang na babae, wala namang kasakit-sakit, malamang hindi rin sa puso yan. Sana po nakatulong tong video natin. Share po natin sa ating kababayan. God bless po.